Mahal ko pa, pero parang wala na siya. Dear D J, itago mo na lang ako sa pangalan nga Joy. May boyfriend po ako, si Carla. At malima at maglimang taon na po kami. Simula sa sobrang saya namin, araw-araw akong sinachat-chat, sinachat, ayan. Araw-araw akong sinachat, sinusurpresa at laging may time para sa akin. Pero ngayon, parang wala na siyang ganang makipag-usap sa akin. Ako na lang po lag palagi ang nauunang mag-message para sa kanya. Minsan, hindi pa siya nagre-reply. Kapag magkasama kami, laging hawak ang phone niya at parang wala siyang interes sa akin. Mahal ko po siya, pero parang ako na lang ang lumalaban sa aming relasyon. Natatakot akong mawala siya, pero hindi ko na rin po alam kung papaano ibabalik ang dati naming saya. Ano po ba ang dapat kong gawin? Nagmamahal, pero parang pinagpapalit sa cellphone. Joy. Magandang araw sa iyo, Joy. Ito lang talaga, Joy, ang masasabi ko, no? Masakit yung feeling na parang ikaw na lang ang lumalaban. Pero bago ka sumuko, subukan mo muna itong gawin. Una, kaunting space muna. Huwag mo siyang hayaw, huwag mo siyang habulin. Minsan, mas na-appreciate ng tao ang isang bagay kapag nawala ito kahit sandali. Kapag ma-appreciate niya na nawala ka, siyempre magka-mamiss ka niyan. Tsaka pa yan magpaparamdam. Kasi halos kasi may ibang mga tao dyan, kapag araw-araw nagkasama, araw-araw nag-uusap, halos nawawala ng gana. Pero kapag totoong, nag-, totoong magmahal ka talaga, kahit mag-ano, kahit anong oras, bibigyan ka talaga ng time. Diba? Ganun yun. Pangalawa, diretsahang usapan. Tanungin mo siya kung may problema ba. Kung bakit siya nagbago minsan. Baka hindi niya napapansin na nasasaktan ka na. Kausapin mo siya para malaman mo. Kausapin mo siya na parang hindi mo na kaya, bakit bigla kang nagbago. Ganon. Pangatlo, alamin kung saan ka lulugar. Kung tuloy-tuloy ang paglayo niya at wala siyang effort ayusin kayo, baka hindi na talaga kayo nasa parehong pahina. Kung may mag-, kung yan ang boyfriend mo, o yan ang kasama mo ngayon ng jowa mo na parang wala ng time, wala ng oras, wala ng effort, talagang hindi talaga para kayo, hindi talaga para kayong dalawa ang tamang pahina. Diba? Pang-apat, mahalaga ka rin.
Mahalaga ka rin, Joy. Huwag mong hayaang malugmok sa isang relasyon na hindi ka na masaya. Kung hindi na mutual ang pagmamahal, baka panahon nang ipaglaban mo naman ang sarili mo. Mahalaga ang relasyon, pero mas mahalaga ang sarili mong halaga. Magandang araw sa iyo, Joy. Sana may nakuha kang tamang gagawin.